Ayan, mga loads, mga hello, mga hello. <laughs> About doon sa T I N I D, ah, ang una nyo pong gagawin, ang requirements doon po para makakuha is, ang i-share ko muna po sa inyo, ay kailangan nyo po yung meron po kayong, yung pang I D ba, two by two I D, yung, yan, maganda syempre naka-white, uh, naka-white kayo or naka mukhang disenteng damit, parang ganito. O, di ba, feeling, inedit ko lang yan guys, nag-selfie lang ako, tapos sabay inedit ko lang siya, nilagyan ko ng mukhang disenteng <laughs> damit. Pang formal, ayan, inedit ko lang yan, yan. Tapos, pangalawa, uh, yung isa, uh, isang government I D, isa lang ha, isa lang, isa lang doon. Pwedeng passport, pwedeng, pwedeng, ano ba yun, ah, uh, driver license or U M I D, uh, PhilHealth I D, uh, basta't mga government I D. Ayan, isa lang dyan ang gagami-, gagamitin mo. Picturean nyo po yun. Uh, scan nyo ganun, scan na. Yung pag pinicturean nyo po or in-scan nyo, o kaya picturean nyo tapos i-crop nyo lang po siya, pwede na yun. Saan yun? Kinrap ko na, hindi ko na nga po in-scan eh. Kinrap ko lang siya. Then yung I D na yun na pinicturean mo, siyempre, stay, stay mo lang siya dyan. Then mag-selfie ka, nahawak mo po yung I D mo na yun. Yan, mag-selfie ka, nahawak mo yung I D. Yun po muna.